Kinakaaliwan sa TikTok ang post ng ating ka-A to Z mula Palawan na si Andy. Sandie. Ibinahagi kasi nito ang super cute na alagang husky na si Martha na inip na inip na sa paghintay sa uwian nito. Kaya naman, sinundo na lang siya sa opisina. Panoorin.
Uwi na tayo? Wait lang, be. Wait lang naman. Wala pang alas singko. Tara na, tara na. Let's go home na. O, sige na, ito na, ito na, ito na.
Uwian na kasi. Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig o storya ng inspirasyon at pag-asa, maaari niyo itong ibahagi, sumali sa ating Facebook group na Balitang A to Z. Panoorin ang replay ng ating programa at sundan ang ating social media pages. Hanapin ang Balitang A to Z. Ang ating pabaong quote of the night ngayong Biyernes ay mula sa yoga guru at spiritual leader na si Sri Sri Ravi Shankar. Paalala niya, karunungang maituturing kung alam mo kung kailan dapat magpahinga, maging aktibo at kung gaano katagal ang dapat ilaan na oras sa mga ito.